Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang buhay mga ka-okay! Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman ako at ito na yung aking pangsyam na araw dito sa aking uh, challenge na ayusin tong mga bundok ng uh, ng uh, mga lumang bangko, sirang bangko na halos magdadalawang dekada nang nakatambak dito. At uh, ito na ako sa pangsyam na araw. At uh, kung mapapansin nyo, wow, natapos ko na lahat, na-file ko na lahat yung mga bangko. Naubos na, di ba? Nakita nyo? Ayan, wala na. Ngayon, uh, pinag-iisipan ko, eh, itong mga kahoy na to kung saan ko ilalagay. Tulungan nyo ako mag-isip at uh, kung anong gagawin ko rito sa space na to. At marami-rami pa akong gagawin dito. Yan. Pero at least, sa pansyam na araw, naayos ko na lahat yung mga bangko. At nakuha ko yung mga lupa nito sa ilalim, ang dami. At uh, pwede kong taniman. Ngayon, samahan nyo ako sa aking pangsyam na araw uli na kung anong uh, gagawin ko rito para maisayos ko talaga ng gusto tong mga uh, lugar na ito. Ayun, naisip ko na kung anong aking gagawin. At uh, eto, etong mga nakabundok na lupa na to ay ililipat ko rito, lilinisin ko to at ililipat ko rito sa kantong-kanto na to. Yan. Pag naayos ko na yan lahat, saka ko ayusin itong mga bangko, i-arrange ko ng maayos. Kanina medyo nahirapan ako mag-isip ano kayang gagawin ko rito. Parang mahirap eh. Pero ngayon, okay. Uh, okay na at uh, sisimulan ko na magtrabaho. Samahan nyo ko. Masakit sa bewang. <laughs> Puro bato pala yun na uh, mga naka-stock. Pero okay na, napapagtiyaga naman kahit paano. Ililipat ko na itong mga kahoy na to doon. Ayan. Ito na yung uh, huling-huli kong tatanggalin dito sa lugar na to para maklear na talaga to. So, ayan. Samahan nyo ko.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman, natapos na naman ang aking pangsyam na araw at uh, ano ba yung naging accomplishment ko for today? Uh, kaninang umaga ay uh, ito, nakita nyo, punong-puno ng silya yan, bundok ang mga, uh, mga ano dyan, yung mga kahoy. Ayan, nakita nyo, natanggal na. Ayan. At uh, medyo talagang ingat na ingat ako dahil nasa dulo na tayo. <laughs> Baka nagtatago. Baka uh, careful na careful ako kasi natatakot din ako baka may ahas na naka nandyan. Pero okay naman. Wala naman po. Ayun. Ayun. At yan. Ayan ah. Nakapag uh, ano naman tayo ng another plot. Mas malaki to. At ito po, lupa ito. Ililipat ko doon. Ayan. So, yun ang naging accomplishment natin. Yung mga kahoy na yan ay nailipat ko rito. Ayan. At ipa-file ko yan doon katabi nung uh, naka-file na kahoy. Ayan po. So, medyo mas napagod ako ngayon kasi grabe sa paghahatak ng mga bangko at saka nung ano, mga sirang uh, upuan na kahoy. At saka yung paghuhukay, medyo napagod ako ng gusto ngayong araw. Pero sulit kasi halos uh, ayan na, malapit na. Ayun po, at uh, masaya kasi ganoon talaga pag uh, meron kang mga hindi nasayang yung oras mo, may mga bagay ka na accomplish. Yun ang sikreto ng uh, uh, maging masaya ka sa mga ginagawa mo. Ayan, sana po ay uh, samahan niyo ako lang tuloy-tuloy hanggang hanggang makita niyo na magandang maganda na to at makita niyo na namumunga na yung aking mga itatanim na gulay dito. Maraming salamat po sa inyong panonood at uh, huwag niyo pong kalimutan na i-share yung ating video at sana ay na-encourage kayo kahit paano na talagang um, huwag nating sikapin natin na meron tayong success, meron tayong mga bagay na na-accomplish sa bawat araw ng ating buhay. Ayun po, maraming salamat po. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell para po sa mga susunod na video ay uh, updated kayo. Dahil marami pang susunod. Ayun, marami pong salamat muli. At mabuhay kayong lahat. God bless you all.